Halos 100 taon na. Yan yung sinasabing bibingkoy ni Aling Ika. Ang lagit ng bibingkoy, oh.
Babalik-balikan mo talaga.
Try mo.
Hindi ko nakita, curious na ako eh. Super authentic, napakagaling ng pagkakagawa.
Ang nag-imbento talaga ng bibingkoy is yung lola ko. Kaya lang nung nakilala siya talaga sa panahon na ni mama ko. Kahit yung mga nagpupunta ng abroad, hindi po pwedeng uuwi sila na hindi dadaan dito sa Aling Ika. Hanggang ngayon, kahit ako, tinatanong ko sa sarili ko, bakit binabalik-balikan ng Aling Ika?
Nakarating na nga tayo dito sa Mercado de Ciudad de Cavite kung saan titikman natin yung almost 100 years ng recipe ng bibingkoy ni Aling Ika. Kaya samahan niyo ako. Let's get it on!
Yan ah, Manoy, kasama natin si Foodie on the Loose sa e-tour, Chow Food Crawl at papasok na kami sa palengke ng Cavite City, no, yung Mercado de Ciudad de Cavite kung saan nga ito, medyo busy yung palengke ngayon. Titikman natin yung 100 years ng almost 100 years no, actually 1927 pa daw nagsimula. Foodie on the Loose, oh. Mabe first time kami dito, no? Tara, pasok tayo.
Ako si Bernadette Alejo, anak ni Eulogia Bautista Alejo, na anak ni Teodorica Crisostomo. Bali, ako yung pang third generation sa Aling Ika Karinderya. Nag-start yung karinderya namin is sa kariton lang since 1927. Kasi yung lola ko, mahilig siya talaga magluto. Pero ang laging kasama niya nung nagluluto is yung mama ko. Ngayon, naisipan nila na mag-imbento ng mga pagkain tulad ng mga pagkain na binalot, yung bibingkoy. Kahit looban yung tindahan namin, talagang dinadayo siya. Nung nagkasakit si lola ko, ipinasa niya kay mama ko. Mama ko nag-manage hanggang sa yung mga interview or mga ultimo sa TV, siya ang nagpasimuno nun. Tapos nung panahon na nagkakaedad na siya, ibinigay sa akin. Hindi naman totaling ibinigay na. Sabi niya, o sige, ikaw ang humawak. Ang nag-imbento talaga ng bibingkoy is yung lola ko. Kaya lang nung nakilala siya talaga sa panahon na ni mama ko. Yung bibingkoy namin is ang inspired niya is yung tikoy at bibingka. Ang luto niya is uling sa ibabaw, uling sa ilalim. Tapos ang Di ba ang tikoy is makunat? Kung natikman niyo yung bibingkoy, makunat din siya. Tapos, di ba ang bibingka is sunog yung ibabaw, yung bibingkoy namin is sunog din ang ibabaw. Kumbaga pinagsama ni Lola ang tikoy at bibingka, kaya bibingkoy. Yung sauce ng bibingkoy is inspired naman ng ginataan bilo-bilo. Pag natikman mo yung bibingkoy is parang ano lang, medyo matabang, kaya haluan mo ng bilo-bilo yung pinaka-sauce niya. Yun ang partner niya. Kumbaga sa mag-asawa, babae at lalaki yon, ang bibingkoy at ang sauce niya na ginataang bilo-bilo. Recipe yung pinakamaganda dyan is, kumbaga, mahal mo yung ginagawa mo para lumalabas yung lasa. Ewan ko, sabi nila, may kakaibang lasa. Hindi ko <laughs> naman alam kung anong kakaibang lasa kasi yung titignan mo, pare-parehas lang naman. Ang bibingkoy is dito nyo lang matatagpuan talaga kay Aling Ika. Maraming gumagaya, pero syempre sabi nga nila, iba yung number one, iba yung original. Kaya ang ginawa namin is naglagay kami ng Aling Ika, home of original bibingkoy. Pag ganitong panahon, mga 10 hanggang 15 bilao. Pero pagdating ng mga November, lalo't December, January, hanggang 30, 35 bilao kami. Merong mga pansit pusit, pansit sa puso, yun din. Napapatibi na yung pansit sa puso. Meron kaming mga murkon, tortang alimasag, kilawin papaya, may mga lumpiang sariwa. Everyday yon. Kami po sa Aling Ika Karinderya is nagpapasalamat sa lahat ng mga customer na dumadayo sa iba't ibang lugar, yung mga nag-inquire. Salamat po ng marami sa patuloy na pagtangkilik. Papanatilihin po namin ang lasa ng bibingkoy na nasimulan pa po ng lola ko. Matatagpuan nyo lang po kami sa Cavite City Public Market. Kung gusto nyo po mag-inquire, pa-check na lang po sa FB page namin na Aling Ika, Home of Original Bibingkoy. Maraming, maraming, maraming salamat.
Home of the original Bibingkoy, oh, Foodie on the List is in the house. Kasama natin ngayong araw na
Salamat sa pagsama sa akin dito, Kuya Dex.
Siyempre naman, at ito first time namin dalawa ni Foodie on the Loose, no? Tikman itong since 1927 na halos 100 taon na. At ito ang pinagmamalaki dito, siyempre, no? Ayan, Foodie on the Loose, pakita natin. Yan yung sinasabing bibingkoy ni Aling Ika.
Tama, actually first time ko rin titikman to, Kuya Dex, na Ngayon ko lang din siya narinig, Bibingkoy.
Yan. Eh, parehas na parehas tayo, no? At ito nga po, siyempre pasalamatan natin si Ate Bernadette na siya na ngayon humahawak nitong Aling Ika sa third generation na si Ate Bernadette na humahawak nitong Aling Ika. Sa napakatagal na talaga nga naman po hindi na natin matatawaran ang husay nito. History na eh, no?
Yes, sila yung original Bibingkoy.
Yun na.
1927.
Bukod doon sa Bibingkoy, Foodie on the Loose, meron tayo ditong
Yan, pansit puso.
Yun, no?
Okay.
Ito yung usay, pakita natin yan.
Ayan ha.
Ayan, ang dami na rin agad umorder nito. Pansit puso.
Sabi mo pa itong isa, Pusit.
Pansit.
Yun, no? Kuya, kaya may parang ink, eh, squid ink. At meron po tayo dito isa pa sa bestseller nila. Yan, no? Tortang alimasag. Ito po kanina, nasa kawali pa po. Niluluto pa lang yung mga tao, sarado pa.
Umorder na.
Nagtatanong na.
Umorder na.
Tinatanong na kung meron ng tortang alimasag, no?
Meron na.
Napakapabili po. At syempre, meron po tayo rito carbohydrates, ha?
Yes.
Arroz Valenciana.
Arroz Valenciana.
Ito yung sausawan daw po nung ating tortang alimasag. Kaya ano pa nga ba? Tikman na natin to, ha?
Tikim daw.
Foodie on the loose. Oh, cheers muna. Euro.
Yun.
Wow.
Naka.
Actually, habang tinitingnan ko po itong arroz valenciana, hitik na hitik sa sangkap.
Hindi tinipid eh. Oh.
Hindi tinipid eh.
Parang sa karinderya.
Mm.
Oh, Dex. Kumbaga parang pwede mong i-ano sa quality ng resto.
Ng restaurant. Hindi naman natin hinahamak ang mga karinderya, no? Pero ito po ay nakakatuwang sabihin na hitik na hitik sa sangkap. Tama, tama. Pusit na pusit. Kami na sa pansit nila. Bilay mo na rin yung puso. Sabay-sabay na natin. No. Yung pansit pusit. Kulay itim nga naman.
So, ito naman yung pansit puso nila. Makita nyo, meron din yung, ano ba ito, chicharon. May chicharon yan sa taas.
Saka puso ng saging talaga, no? Saging yun, no?
Ayan, no?
Tira.
Tamang-tama yung asim. Sasamahan mo ng chicharon. Sarap.
Ito, natuwa ako dito sa ano. Actually, nakakain na ako nito before dito po sa Cavite din, no? Sikat talaga ang pansit na itim or pusit, no, may squid ink dito sa Cavite. Madalas po ako nakakain dito. Sa mga pinuntahan natin before. Yan, no? Masarap. Tama lang yung pagkakaano ng ink niya.
Magkaiba sila ng take, Kuya Dex. Medyo may konting asim.
Ito, iba rin, no?
Alat.
Alat.
Konting alat. Pero hindi yung maalat na maalat. Saktong-sakto. Tapos yung squid na lasa,
Okay. Andun din, no? Oo. Salty side. Ito parang medyo sour side nga. Totoo, sabi ni Foodie on the Loose po, no?
Kaya pala talagang dinadayo to. Saka talagang dinudumog. Actually, literal po, dinudumog.
Magaling sila manimpla kasi balance ang lasa.
Tama.
Hindi po matapang, hindi po nakakapaso yung alat o yung asim.
So ngayon, yes, tikman naman natin.
Ito na. Try na natin to.
Ito yung niluluto pa lang, in-order na.
Oo. Kanina pa ako nanggigigil dito. Wala munang sausawan. Meron kayo sa seafoods.
Seafood sa alimasag. Sarap po ito.
Tapos walang yung tinik, yung ganun ba, yung ano, yung mga Pero ano to, tingin ko totoong alimasag ginagamit, no?
Shell, yung mga shell.
Parang dinurog.
Tikman natin ulit, ha.
Yeah.
Lagyan na natin ng konting sauce. Ito, pwede to, no?
Yan, oo. Tapos ito yung burong mangga daw eh.
Panalo yan. Yun.
Oh, dira, oh. No. Sarap ng tubo na yan, ah. Pinali natin siyempre nitong ating
Manila Legend na Bibingkoy, 1927.
Yan. Well, para siyang tinapay kanina, pero nung pagkahiwa po ni Ate Bernadette, lumabas yung parang tikoy sa loob, no? Parang ganun yung tsura. So, ito parang ginagawa na nating dessert. Pakita lang natin. Yan, ang lagkit pala. Mala ko, ano, may bilo-bilo pa, oh. Oh, walang tayo ng kapiraso.
Okay.
Ang lagkit.
Banata mo na, Kuya Dex.
Ang lagkit ng bibingkoy, oh.
Grabe.
Grabe. Tapos may ano siya. Dali, baba <laughs> natin para makuha ko.
Oo.
May munggo, parang may hopya po. Ayun, oh. Oh. Ganun pala itsura niya, oo. Para masabi ko sa inyo, napakalagkit talaga. Mako lang, ha. Wow. Ngayon ako nakatikim nito. First time, masasabi ko, isang classic na pagkain. Babalik-balikan mo talaga. Foodie on the Loose, tikman mo rin para maramdaman mo kung ano lang.
Kuya Dex, bumanat na kami ni Chow Food Crawl nito kanina. Pero no, gusto ko ulit tikman dahil masarap po talaga siya. Bumanat na ako nito kanina.
Isa lang sana ang Oo, try mo.
Isang tikim pa, uy.
Bagay po kayo may mag-shoot eh, nakain na.
Hindi ko nakita, curious na ako eh. Ano ba yung bibingkoy? Yes, no?
Oo.
Classic nga. Tama nga yung sinabi ako kay Dex Cloud na
Ako po ha, naalala ko si Aling Ika, no? May nakikita ko picture kanina, eh, no? Yung tradisyon, nandun, parang sa tikoy talaga. Sa kanin na Pinoy. Tapos may parang ginataang halo-halo, bilo-bilo.
Bilo-bilo.
Andyan na po lahat. Super authentic, napakagaling ng pagkakagawa.
Pilipinong Pilipino.
Huling-huli mo, Foodie on the Loose, no? Yan talaga yung tamang term. Pinoy na Pinoy.
Pinoy na Pinoy.
Alam mo, sana, ito history na po itong bibingkoy, no? Sana wag mawala yung kultura, no?
Tama, tama.
Pagpatuloy po ng mga anak pa ni Ate Bernadette or dito po sa Cavite City, meron pa ibang gumagawa ng patuloy po. Sana mawala yung, huwag mawala yung recipe, no?
Tama, tama, Kuya Dex.
Kasi since 1927 pa, napakahalaga, no? Maraming maraming salamat, Ate Bernadette, Aling Ika, nako, sa mga pagkain iniwan mo dito sa ating alaala, yung mga, ano na po ito, history na eh, no?
Tama.
Maraming maraming salamat. Palengke po ng Cavite City, mapupuntahan itong Aling Ika's Karinderya. At talaga nga naman, di kayo mapapahiya sa inyo. Highly recommended, double check po sa akin to. Kasama si Foodie on the Loose, napakasarap ng mga pagkain. Mabuhay po kayong lahat. Thank you again sa buong crew, sa buong team ni Ate Bernadette na nag-support sa atin dito, no?
Tama.
Pinapasok tayo sa loob ng kanilang kusina at nakigulo. <laughs> Habang nagluluto sila. Mabuhay po kayo lahat. Thank you sa mga Noy Tips natin dyan, Cubs natin dyan, nanonood, sa mga taga, ano niya, oh?
Mga ka-FOTL natin dyan. Tara, yun tayo.
<laughs> Maraming maraming passion at pagmamahal. Huwag mawawala. Ako po ang inyong lingkod, Kuya Dex, sama rin si Pagmamahal para sa inyo.
Foodie on the Loose.
You know, you. Bye-bye. Hanggang sa susunod. Bira!